So eto, papunta na tayo na tayo, malayo pa yung barangay, ano, foreshore. Dulo lang, no?
For sure, alam ko, ano bang, ano yan? Meron dito barangay triple one.
Balang, bragger yan.
Yung, yung malapit po sa Road ten na.
Ay, dito po yun.
Skinita, ay ang lugar dito mga kabatang helmet, yung kalsada dito medyo maluwang pa. Pero dito mapapasabak na tayo sa sa ano, <laughs> sa kaliitan. And shout out sa mga kasama ko naglalakad. Oh, ayan, oh. Ayan mga tropa pips.
Gaga po kami!
Oh, ayan.
Gaga! Mafia team po ito, mafia.
<laughs> Ah, mafia daw sila.
Mafia team! Mafia team kami, pre!
Hello mga kabatang helmet. Ayan, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga pinupuntahan ko. <laughs> Ngayon mga kabatang helmet, may challenge tayo. So kailangan natin makapunta sa dulo ng Pacheco and kung ano yung makikita natin sa dulo nun. Kung ang lusot na ba nun is R ten or yung Road ten. So ito, galing lang to sa isa sa mga subscribers natin. So nandito na tayo, naglalakad tayo sa Franco. Habaan to ng Franco, pupunta tayo ng Pacheco. Baltasar. Ang pupuntahan natin is Pacheco. O, diba? So pupunta tayo dun mga batang helmet. Ay ano, shout out kila kuya. <laughs> Tiga-Tondo rin naman ako. <laughs> Mukha lang naman akong ano, peking ano, Chinese. <laughs> Kasi susunod ko na is Panday Pira, mga kabatang helmet. Itong challenge na to, challenge to ng pagpapayat. <laughs> Kasi lakad yung gagawin natin. And tatry natin talaga na makapag-courtesy call din sa barangay para ano, may bus-bus tayo. Kasi based nga dun sa research, research talaga. <laughs> Based dun sa nakita natin mga batang helmet, medyo pumalit kasi mga daanan. So ito, Panday Pira tong nilikuan ko ha. Kasi dulo siya eh. Lilit na lilit yung kalsada rito <laughs> mga kabatang helmet. Kung doon sa lugar namin, kung sa lugar namin, iskinita pa more. Dito mas iskinita pa more. So itong nilalakaran ko, Panday Pira to. Wala pa akong matanungan saan yung barangay. So ang pupuntahan natin ay yung Tondo Foreshore.
Do.
Kasi may napagsabi sa atin na yun na nga yung dulo. Para maabot ko si R ten or si Road ten. So ito, itong dinadaanan natin, Panday Pira to. Ito yung teritoryo ni videographer. <laughs> <laughs> Ito, hindi ko to teritoryo eh. Teritoryo to ni videographer. Ayan, tingnan natin. Saan tayo aabutin? Dito pa lang, nakikita ko na. Sikip-sikip. Kasi lalo na yung sa dulo, Bangkusay. Basta sikip doon. Yung mga barona. Sa tagal ko na sa Tondo. Ito yata yung hindi ko nalusutan. <laughs> So ito, tinutumbok ko, Santa Maria. Tatawid tayo. Santa Maria Street. Ito yung Bangkusay. So next is Peñalosa. So ang katabi pala ni Panday Pira is Peñalosa. So lalakad pa tayo mga kabatang helmet papunta sa Pacheco. So Panday Pira, Peñalosa, Pacheco. Taga Tondo ako mga kabatang helmet, pero itong lugar na to, madalang kasi akong pumunta rito eh. Basta pupuntahan ko pa yung tenement. <laughs> Tenement, Kapulong. Pero ito kasi, ito yung mga lusutan. So yun yung tutumbukin natin. Hmm. Grabe itong challenge na to mga kabatang helmet. Bukod sa buwis buhay, dahil papayat ako. <laughs> Buwis buhay talaga. Pag wala kang kilala rito. Pero mababait naman kami mga taga-Tondo. Di ba, Medyo Gapur? So kakanan na tayo. Saan tayo makakapunta, no? Sa dulo ng Pacheco. Kakanan ako kasi Pacheco Street. Ah! Ano, pasikip na to. This is it. Mag-umpisa na tayo.
Ito, hanapin
Hanapin muna natin yung barangay. Kailangan natin makapunta sa, sa Tondo.
to for short.
So ito may barangay dito. Tatanong tayo. So ito ay kahabaan na ng Velasquez mga kabatang helmet. O, Pacheco. So dulo nito. Pero mag-courtesy call muna tayo. Tao po. Eh, walang tao sa barangay. <laughs> Pumasok ako, walang tao. So kaya tao din sa barangay. Tanong tayo. Tay, saan po yung tao sa barangay?
Diyan mo.
Wala pong tao eh.
Wala. Bakit?
Tay, saan ba yung papunta ng Tondo foreshore?
For sure na. Dito, diretso.
Diretso ko lang to. Ibang ba? Kaway kayo sa vlog. Hello po. Kaway kayo. <laughs> May challenge kasi ako, Tay.
Yan po.
Ah, sabi ng subscribers ko, kailangan makarating daw ako sa dulo ng Pacheco.
Ay, dulo. Yan, dulo. Yan, magmula doon, hanggang doon, dulo.
Apa. Road ten na doon sa dulo, tay.
Hindi, kasi pagdating doon, Don Bosco na yon eh.
Oo.
Pero Pacheco pa rin yon.
Oo. Ah, Pache- pero yung Foreshore, doon po sa dulo.
Ah, opo.
Pinakadulo pa po yun. Yun na yung malapit sa pier po.
Ayun, Tondo Foreshore lang.
Ah.
Kasi tabi noon, presinto ng ano na, ng pulis.
Ah, ah. Pero hindi naman po ako tatawid pa.
Saka ano, ang pangalan nito, yung, no, iba yung Happy Land, dito yung Happy Land.
Happy Land? Hindi naman. Ah, dito naman, banda.
Oo. Tapos yung ano, yung parang center. Ayo.
Ay, center po.
Ayun, doon, ang center. Sa dulong-dulo.
Malayo pa, tay.
Malayo pa yun kung anuhin nyo, kung lalakarin nyo.
Opo.
Pero diretso-diretso lang yun.
Diretso lang po.
Oh, eh, eskwela, simbahan ng Don Bosco.
Opo.
Ay, diretso. Tapos, eto yung center.
Opo.
Tapos, presinto ng pulis. Tapos, wait.
May barangay din doon.
Ah, meron din po.
Malapit lang yun, tay.
Oo, yan. Sixty, ano, sixty-seven.
Oo.
At tapos, tuloy-tuloy po, bara-barangay na yun.
Hanggang makarating ako sa dulo. Ah, okay po.
Oo, oo, sige po.
Baka may gusto po kayong batiin. <laughs> Thank you po, tay.
<laughs> Thank you.
Eh, mamili na kayo kay tatay, oh.
Oo, sige. Mga paninda ko yan.
Thank you po. Oh, mga paninda ni tatay, mga batang helmet, bumili na kayo. Saan po kayo matatagpuan?
<laughs> Yan po.
Dito lang.
Dito sa barangay dito.
Pag, ah, pag barangay dito.
Oo.
Sige tay, ingat ha. Thank you po.
Ah, sige, salamat po.
Diniretso ko ba to? Baka karating ako ng Tondo Foreshore.
Tondo High.
Hindi.
Tondo Foreshore.
Oh, for sure.
Oh, bago po dumating ng ano, highway. Ayun, Tondo Foreshore yun.
Ng Road ten.
Oo.
Kasi may challenge yung mga subscribers ko. Kailangan ko raw madiretso yung dulo ng Pacheco.
Mm, bago du- dumating kayo ng highway, yun, Tondo Foreshore muna muna.
Ayan, may galap shoutout kay kuya. Ah, baka may gusto pa kayong batiin.
Ay, binabati ko yung nagbudol-budol sa akin.
Oy, dali, shoutout mo na yung nagbudol sa'yo. <laughs>
Ang ganda pamasko yun, maaga.
Magkano ba nabudol sa'yo?
four K lang po, four K, kahapon.
Uy, grabe.
Oo.
Tiga dito lang din sa atin.
Hindi po, sa D M, Divisoria Mall.
Ah, malayo. Ah, sa D M. Uy, kawawa si kuya. Balik niyo na yung nabudol, oh. Oh, ayan na. Kuya, doon ba may barangay din?
Meron po, sixty-seven.
Ah, dito.
Oo, madadaanan niyo po yun.
Eh, yung, yung for sure, ibang barangay pa yon.
Oo, marami pang barangay kayo madadaanan bago po.
Ah, oh, sige po. Basta diretso lang. Ah, thank you, kuya.
Diretso lang po yan.
Diretso ko lang daw to. Makakarating na daw ako ng Road ten. Malaki na rin siguro pinagbago nitong lugar na to, no? Pero, sabi nga, sa Tondo nga, may langit din. Masasabi nila, diretsuhin ko lang daw. Tingnan natin kung saan tayo aabutin itong pagdiretso natin. Dapat pala sinama ko yung mga kapitbahay namin para may kausap ako eh. Ganito kasarap sa Tondo mga kabatang helmet kasi kahit saan ka tumingin na iskinita or kanto, may mabibilang kang papudang. Malayo-layo pa yung lalakarin ko mga kabatang helmet pero see.
Nag-aalok sa akin na sumakay ako ng tricycle. Pero wag na kasi hindi nyo makikita yung ganda ng Tondo rito sa dulo. So, dire-diretso lang tayo. Tay! Tay! Pag dire-diretso ko to, papunta lang ng pier to? O kailangan kong lumiko rito? Diretso lang to. Thank you po. Dire-diretso lang daw. Ah, ito, barangay. Teka, magtatanong tayo. Tondo foreshore?
Ah, diretso pa po. Diretso.
Malayo pa yun, ma'am?
Sa may ano kayo, center?
Ah, doon po papunta. Kasi may challenge po sa akin yung mga subscribers ko, ma'am. Kailangan ko raw pong <laughs> madiretso yung kahabaan ng Pacheco.
Okay, diretso pa po. And then, dire-diretso. Dito po sa portion na to, diretso pa.
Opo. May barangay po doon, ma'am.
Huwag kayong, may barangay po doon.
Yun na yung barangay ng Foreshore.
Portion. Ano po katabi ng pulis yan?
Ah, kasi magka-courtesy call po ako sa barangay captain po eh.
Opo.
Do doon po yun sa dulo.
Dire-diretso.
Oh, baka may gusto po kayong batiin.
Okay. Ay, hello po. Barangay sixty-seven po kami. Ah, sa pamumuno po na aming Kapitana Vilma Mendoza. At Barangay sixty-seven po. Mabuhay, Barangay sixty-seven.
Di ba sa Tondo may langit din?
May langit din po.
Oh, di ba? <laughs> Thank you, ma'am. Ang bait ng barangay dito, mga kabatang helmet. So, sabi ni ma'am, didiretsuhin ko lang to. Bara, wa, Kapitana Vilma! <laughs> Ang inyong lingkod. So, dito, dire-diretsuhin lang natin. Tingnan natin kung anong aabutin ko rito. So, may intersection. Pero sabi ni Kagawad, <laughs> dire-diretsuhin ko lang to. Makikita ko yung barangay foreshore. So, dire-diretso siya. Mm. So, pupunta po tayo sa barangay foreshore. Ah, talagang ang eskinita, ay ang lugar dito mga kabatang helmet, yung kalsada dito medyo maluwang pa. Pero dito mapapasabak na tayo sa sa ano, <laughs> sa kaliitan. Tan tanan. Parang lugar lang namin. Oo nga pala mga kabatang helmet, ang kausap ko sa kabilang linya si videographer. <laughs> Kailangan natin ng ano, satellite. So ito, barangay sixty-seven. Ah, ito yung barangay ni Chairman Vilma. Yung nakausap natin kanina. So kailangan lumiko na ako. Dire-diretso to. <laughs> Para siyang ano. Teka, magtatanong tayo. Tay, ilan tayo nun po? Tay, pag diretso ko to, barangay Foreshore na. Ay, yung barangay Foreshore po, diretso lang. Thank you po. Apo. Alam nila. Kasi sabi sa akin ng kagawad, nurse po kayo. <laughs> Papunta po kayong barangay. Ah, so ito Pacheco Corner, Osmeña Street. So dire-diretso lang to mga kabatang helmet. And doon sa lahat ng mga <laughs> nag-request, natuntunin natin yung pinakadulo ng Pacheco. Yes. Ito po, yung kahabaan ng Osmeña Street. So, lakad lang tayo. Pumayat ako rito. <laughs> Kuya, malayo pa yung barangay. Malapit na. Thank you.
Hi, vlog!
<laughs> Dito marami na mga bata. So, dire-diretso tayo.
Hello, guys! Andito po kami!
<laughs>
Hello, guys! Andito po kami!
Kuya, malapit na ba ako sa barangay?
Opo!
Ah, sige, ayan. O, ayan. Shout out sa mga kasama ko naglalakad. O, ayan, o. Ayan, mga tropa pips.
Ganda po kami!
O, ayan.
Ganda!
Mafia team po ito, mafia.
Mafia! Mafia team!
Ah, mafia daw sila.
Mafia team kami, pre! Mafia team! Mafia team kami, batang basurero!
<laughs> Batang basurero, saan kayo? Happy Land? Hindi.
Dito kami!
Ah, dito kayo. Sige. O, ayan, makasama natin yung mga batang basurero.
Hey, hey, hey! Tara, samahan natin sila!
<laughs> O, samahan nyo ako doon. O, ayan, pan ikaw, Panday Pira. Mga kabatang helmet. So, diretso lang tayo. Ito, Osmeña, Liwayway Street.
Oh, Liwalal Street!
O, sige na.
Oh!
O, di ba? Yan yung mga kasama ko ngayon sa challenge natin, mga kabatang helmet, sa paglalakad dito sa kahabaan ng Pacheco.
Batang Pachuke!
Oh.
Pachuke kami!
Batang ano kayo?
Batang Karino po!
Ah, Batang Kalye. Ayun yung Batang Pacheco. <laughs>
Vlogger ya! Vlogger! Hello guys!
O, sige.
Batang Quirino na yan, te. Mga batang Quirino.
Ah, Batang Quirino. O, ayan, masagasaan ka.
Up, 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 up! Vlogger! Go!
Ayan, may kasama tayo mga kabatang helmet.
Mga dito na natin lagay yan.
Bakit kayo nangongolekta ng tansyan?
Ano te?
Ano yan?
Laro, laro.
Ah, laro.
Ay, malayo pa yung barangay, ano, foreshore. Dulo lang, no?
For sure, alam ko, ano bang ano yan? Meron dito barangay triple one.
Balang, brother yan.
Yung, <laughs> yung malapit po sa Road ten na.
Ay, dito po yun.
Liliko pa ako doon.
Yung, yung kanto, hindi, yung dulong-dulo nito, kakanan kayo.
Ay, yung Liwayway? Yung, ang tawag doon, yung health center?
Ang tapat niya, oo.
Ah, doon malapit.
Oo, tapos yung katabi niya, police station.
Oo, yun, yun nga.
Yung kanto, highway, pier.
Oo. Eh, dito, pag diniretso to.
Oo. Pag mas malayo kayo dyan. Yung kanto nito,
Ah.
Hello guys,
Herbosa.
Ah, yung Herbosa to.
ganggang po kami.
Oo, yung dulo nito, Herbosa.
Hello guys, ganggang po kami
Oo.
Kaliwa't kanan, Herbosa.
guys.
Eh, yung hinahanap niyo,
Ah, so babalik ako doon.
Hello.
yung dulo,
Hi. Hello guys.
ano, kakanan kayo.
Nandito po kami sa Dan Menya,
Dulo.
Padire-diretso na kayo ng
Anday Pira.
Hi guys, wala pa akong ligo.
for sure.
Dulo.
Ako din guys.
Dulo po nito.
Dulo nito,
Amoy araw na po kami guys.
Yung may blue.
dulo, hindi, hindi doon.
Amoy araw na po kami.
Pagdating nyo ng dulo, bago dumating ng dulo, may pakanan.
Ito po si Duleng. Si Jopan.
Oo.
Gerald Pogi.
Dire-diretso na kayo noon.
Si
Tapos
Ah, sige.
Baboy.
makikita niyo na hinahanap niyo yung foreshore,
Si Jeep.
Oo.
tapos police station, tapos
Oo, yun nga. Doon sa may police.
Ito,
Ah, sige, sige.
highway, yun.
Thank you.
Minunalin.
Thank you, kuya.
What?
Oh, ayan. Oh, Batang Helmet, baba- babalik tayo kasi nga ayan. Ano pangalan mo?
Ako po si Tanta Borgo Santos.
Ay. <laughs> Alam nyo, ganito talaga sa Tondo. Maraming bata. Sa lugar din namin sa Corcuera, marami din talagang mga bata. Nadadaan ka ba ron sa Corcuera? Oo.
Opa!
So, pupunta ulit kami.
Ako may alam.
Ayan yung mga tansyan pala na kinolekta nila.
Kapag mo, pag may wala sa amin, bugbog ka.
Sabi ko na nga ba, kilala ko tong batang to, familiar eh.
Oo, te. Dapat may nangandar sa'yo, te. Wala yan. Nandito sa amin yan, te. Oo. Bakit kilig? Tigok yan. Oo.
Ah, tigok ba?
Tigok na sa amin, te. Gato lang, te. Oh.
<laughs> Te, saan po ba rito yung ano, barangay Foreshore? Yung may health center, tsaka...
Doon, sa may Herbosa.
Hindi, may police station.
Hindi, yung may police station, te. Sabi kasi dito daw.
Ay, dito, dito, sa may Don Bosco.
Tara, te. Alam ko yun, te.
Tapos, ang dulo nun, Road ten na.
Oo.
Oh, shout out muna kayo, mami. Gusto po kayo batiin. Ang ganda talaga ng mga taga-Tondo. Oh, pak. <laughs>
Hey! Ano yan? Hello! Hello! Hello!
Ano pangalan mo, te?
Rosel.
Ayan si Ate Rosel. Oh, sexy yan, oh. Oh, pak.
Shout out!
Thank you po. Diretso lang yan, te.
Oo.
Thank you po. Oh, oh, kasama ko sila.
Batang helmet yan, te! Alam mo, te, alam ko yun, te.
Oh, sige, do, diretso.
Te, let's go!
Eh, mga kasama ko, mga kabatang helmet, mga bata talaga.
G, G.
<laughs> Sa lugar kasi namin, sa Corcuera, hindi ganito kakulit yung mga bata kasi mga naglakihan na rin eh. Pero ito,
Ano po kami? Ito po, sama-sama na po ito.
oh, ba, sa inyo lang, saan nyo makinuha yan? <laughs> So, ayan. Sana hindi tayo abutan ng ulan, mga kabatang helmet.
Hey, Mafia Team!
Pero, eto na yung kahabaan talaga ng Osmeña. And makikita nyo naman talaga kung ano yung progress mula noon.
Kilala mo ito, te? Stella?
Ha?
Alam mo to?
Oo! Tiga Tondo nga ako! Ano ka ba? Tiga Corcuera lang ako. Eh, ito pala.
Pacheco Street.
Ate!
Ah. So, dire-diretso lang to. Ah, okay. Ito na, nakita ko na mga kabatang helmet.
Ay nate, yung dulo niyan.
So, ito Pacheco Street. Papasok tayo dito. Yung dulong nito, sa lahat ng mga nag-challenge sa atin na pumunta sa dulo ng Pacheco, ito kasama ko yung mga batang mafia.
Batang mafia kami.
<laughs> So, nakikita ko na yung dulo is yun na nga yung R ten or yung Road ten.
Tama, batang balikan ka no.
Pero, magkano si call?
Kasi bakit ka tumatakbo na?
Ito pala yung Quirino.
Puti, oh, sa may meron mga truck.
Ah. Ah, doon sa mga truck. Oh, ano yung sa mga truck? Di ba, pier na yon?
Opo. Ayun na, dulo na yan, oh, yung dulo na.
Oo.
Bakit ito vlogger yan? Oh, vlogger yan po.
<laughs> Oh, ayan na. Mamaya nyo mapapanood. Mamayang gabi.
Oo!
Sa amin. Ay, ito, Don Bosco Divisoria ng mga jeep.
Ayun, dyan, dyan nagtatrabaho pa ba ko, te?
Diyan? Saan? Sa Angel?
Hotel! Pagbuhat naman tal!
So, ito.
Pag, pag sumakay ka sa jeep namin, libre na pa.
Ay, wow, bongga. <laughs> So, ito mga kabata helmet. Medyo malapit na tayo kasi nakikita ko na yung R ten.
Kaso pag dumaan tayo ng highway, te, te, pag dumaan ng highway, lilipad yung kotse.
Oh. Oh, bongga. Bakit?
Kasi si Papa may nagparurot. Lahat ng mga bar, mga crispy na driver jeep din na mga kaibigan ni Papa.
Oh.
Nabalibad nila yung jeep.
Ah. So, ito. Diretso. May tiyanggi rin pala dito mga kabata helmet ah.
Kasi yung pamot.
Sa thirty-five years ko dito sa Tondo, ngayon ko lang napuntahan tong dulo ng Pacheco. So, ito pala yung mga jeep na Don Bosco. So, dun sa dulo, doon yung pangmalakasan na police station, yung barangay, tsaka yung health center. Dati kasi, sabi, um, slum area nga daw. Pero laki na kasi ng progress dito, mga kabatang helmet. Hindi mo masasabi na super ang hirap. Ha? Ano?
Naano kami, may mga bawal.
Bakit?
Bawal rin kami.
<laughs>
Oo, puta ko kayo.
Ayan, yung mga bata, nag-aaway na sila. Normal na po sa amin yan dito sa Tondo. So, teka lang. Sir, saan po dito yung barangay? Diretso pa? Ng foreshore. Yan, malapit na po ako. Thank you po.
Ay, pinupunta ko yan eh. Bata pa ako.
So, ayan mga kabata helmet, malapit na tayo. May tumbong din pala dito. So, ayan. Yung mga batang to yung pag-asa ng bayan. O, pak. Sabi nga nila, eh, malapit daw sa, oo, oo, oo.
Ay na to. Nakikita na ang, ang finish line.
<laughs> Finish line talaga. So, ayan. Dito, may mga side street pa dyan, yung mga iskinita. Pero ito, mga batang helmet. Ito na yung pier. O yung road ten natin.
Ito yung motor ng aking tatay. Ayan.
Motor na.
<laughs>
<laughs>
Nandito, nakaparada.
Sa inyo yan?
Oo, te. Hindi, dito, dito doon dahil pasok.
Ah. So, ayan yung health center, mga kabatang helmet, yung blue na yan.
Ano te?
Tapos try natin na.
Yan po pinanganak ng kapatid ko po.
Ha? <laughs> Diyan din?
Ako din pinanganak din sa kapatid.
Ah, sa center. Ito yung center. So, yung blue. Yan yon. Nakita natin sa Google Map. So, hindi talaga tayo naligaw. And mega love shoutout sa mga batang mafia, batang Quirino na nakasama natin. Walang bakery dito. Nagugutom na sila.
Akala namin tayo, ano, akala namin tayo nagtatanong ako saan ka pumunta.
Ano kayo? <laughs>
Nagulat kami, vlogger ko tayo.
So, ayan, mga kasama ko.
Si ate, ikaw pala ito yung lagi ko nadadaanan doon sa may TikTok.
Ah.
Batang helmet.
Oh, TikTok tsaka YouTube, ah. O, mamaya mapapanood na nila yung mga mukha nila.
Hindi ko pinapalo ito eh. Akala, akala ko kasi ano yung ano gagawa.
Tanong tayo kay Chief. Hello, sir. Good afternoon po. Saan po yung barangay Foreshore? Barangay ng Foreshore po.
Barangay ng ano po?
Foreshore po.
Doon po ma'am sa barangay one one eight.
Malayo pa, sir.
Yung unang kanto dyan ma'am, dire-diretso niya ng tumbok noon, ah, tumbok noon, one one eight.
Dito tayo. Pag ganyan.
Ah, yun na. Ayan. Thank you kay sir. Mega love shout out kay sir. Thank you po. So, ito mga kabatang helmet, narating na po natin ang dulo ng Pacheco. Ayan o. Oh, ilalapit ko kayo doon para makita nyo. Ayan.
Ah, samahan ako tayo!
Makasama ko yung mga bagets. Tinatawag niya na yung mga kamapia niya.
Ate, umambon na paano ko Umambon na te.
Okay lang.
Wala yan.
Paano yung Baka mawala ng...
Ayan, kay nanay pala kami may pumili.
Wala kasi yung ano, yung nagtitinda.
Paano cellphone niyo, te?
Ha?
Paano cellphone?
Ha?
Baka ano daw pangalan niyo?
Sa totoong buhay?
Opo.
<laughs>
In the real life.
Ma, panoorin niyo yung vlog para malaman niyo yung totoong pangalan. Ate, ikaw na ba magbigay sa kanila? May kulang pa ako, te.
Ayaw ba? Oo naman. Ang bait naman.
Wait nyo kami, te. Sama pa rin kami.
Yung ano, ma'am, yung sukli po. Yung sukli, candy na lang, bigay mo na sa kanila, ha?
Lapit lang po ba?
So, ito mga kabatang helmet, papakita ko muna sa inyo na talagang totoo na nandito na ako sa dulo ng Pacheco. Medyo sumakit yung balakang natin kasi medyo mahaba-haba, pero enjoy ako kasi may mga nakasama tayo mga bata. So, ito, ito yung Road ten. So, ayan na. Ito yung kahabaan ng Pacheco. Ito yung pinakadulo ng Pacheco. Kapag dito kayo sa Road ten or sa Pier. Pier na yan, oh. Pier. Yes.
Thank you po.
Sige, welcome.
Thank you po. Welcome din po.
Kain kayo.
Kailan nyo ano yan tayo upload?
Mamaya, panoorin nyo, ha. Ayan na.
Opo, ay Shoutout po sa mga kay ano dyan po, S Q L T.
<laughs> Oh, kumain na kayo. Kumain na kayo doon.
Shoutout! Sa akin!
<laughs> So, eto, mga kabatang helmet. Ayan, Road ten to. Pag diniretso nyo to, papunta na po yan ng Monumento. So, Happy Land doon. Pag to diniretso nyo, Roxas Boulevard yan, papunta kayo ng South. So, eto, nandito tayo sa, oh, Pac. Oh, Mel Lopez Boulevard, National Road yan, I ten. So, pabalik na tayo doon, mga kabatang helmet. Achieve tayo for today's video. So, nakakatuwa talaga kasi ngayon ko lang na-experience na mapadpad dito sa dulo ng pier, dito sa lugar namin sa Tondo, na ito pala yung kakahantungan ko. <laughs> Talagang Road ten. So, ito, mega love shoutout sa mga bata. Kumakain na sila mga kabatang helmet. Nakakatuwa kasi may mga nag-guide sa atin at hindi ako nainip sa paglalakad. Kaya maraming maraming salamat. Basta i-comment down below nyo lang kung may mga challenge kayo na gusto nyo gawin namin, puntahan namin. And syempre, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay nyo, naging helmet in the book. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Bye!
S Q L T Overs po, shoutout po sa inyo mga S Q L T Overs.
Shout out sa Mafia Team!
Oh.
Mafia Team!
<laughs>